Eto ha, tignan nyo to, mga kababayan ko. There is a survey with the SWS survey, mga kababayan ko. Pakinggan nyo mabuti.
Kada 10 Pilipino na dapat sagutin ni VP Sara Duterte ang impeachment complaint laban sa
9 sa 10 Pilipino ang nagsasabi na dapat sagutin ni VP Sara Duterte ang mga aligasyon sa kanya sa impeachment, mga kababayan.
kanya. Yan pong lumabas sa survey ng Social Weather Stations or SWS. Tinanong ang mga respondents kung ano ang dapat at hindi dapat gawin ni VP Sara matapos ang eleksyon.
Kita nyo ha?
93% ang nagsabi na dapat unahin ng bise ang mga pangangailangan.
There is a 93% who said, the Filipino said, harapin mo Sara Duterte, magtrabaho ka. Patunayan mo, panoorin nyo to.
Habang 88% naman ang nagsabing dapat harapin niya ang impeachment complaint, sagutin ang mga alegasyon ng korupsyon at linisin ang kanyang pangalan.
There is an 88% Filipino na nasa survey ng SWS survey na nagsasabi, mga kababayan ko ngayon, mga kapatid.